Yan natin lagay. Hindi natin lagay mga kabakyard yung ating bagong uh, yung mga kabakyard, bagong papisa. Ayan. Yan na muna yan sila.
Okay.
Sampu to mga kabakyard, mahina pa yung uh, ano, apat. Ire na muna ng anim at malakas-lakas na. Ire muna ilalagay natin. Isusunod din natin yan baka bukas o mamayang gabi. Yan. Yan sila. Yan lang sila mga kabakyard, wala po silang ano, ilaw. Ayan, walang ilaw yan. Yan, alagyan lang natin ito ng tabings pagdating sa gabi. Yan. Good. Okay. So hello mga kabakyard, welcome po muli dito sa ating channel. So ngayon mga kabakyard, meron po akong uh, bastonero powder mga kabakyard na tinunaw. Yan, ganyan lang po karami mga kabakyard yung aking uh, tinunaw. Tapos uh, isasali natin yan dito mga kabakyard kasi yung aking month old na mga sisiw, i-deworm ko ngayon mga kabakyard. Yan, ngayong umaga hindi muna tayo sa kanila nagbigay ng pagkain. Tapos uh, mga after siguro mga one hour o thirty minutes, saka tayo magbigay ng pagkain sa kanila para maglalabas na yan sila ng uh, dumi. So, yun po yung paraan natin mga kabakyard, no, sa pag-deworm ng ating alagang, man, uh, alagang mga sisiw. Month old mga kabakyard, at saka itong ating uh, two months old mga kabakyard, di-deworm din natin to. Yan. Isasali na natin dito mga kabakyard. Ayan, ang dami pala nito. Oh. Dami mga kabakyard. So siguro, bibigyan na rin ng, bibigyan ko na rin ito yung aking mga kakirels mga kabakyard. Yan. Para hindi masayang to mga kabakyard, bibigyan ko na rin yung mga kakirels ko. Yan, yung mga nakagala dito mga kabakyard. Yan, lalagay na natin din eh. Ito mga kabakyard, ito mga to ay gutom pa. Hindi muna natin ito binigyan ng pagkain. Mamaya na natin bibigyan ng pagkain yan after uh, thirty minutes. Ayan. Papainumin muna natin yan sila. O, inom muna kayo. Ayan. Dideworm muna natin. Op. Sige, sige, ayan na. Tapos ito mga kabakyard dito sa ano to, sa dalawa.
Dami-damihan na natin para siguradong uh, marami yung kanilang maiinom. Ayan. O, ayan, inom. Maigi yung dalawa, tuminom agad. Ayan. Tapos mamaya mga kabakyard, mga after uh, thirty minutes o one hour, saka ko bibigyan ng pagkain ito mga kabakyard. Ayan. May uminom na ba? Wala pa yata. Mga kabakyard, magpaligo tayo ngayon mga kabakyard ng ating uh, mga alaga. Ayan. Gamit natin mga kabakyard ay uh, wash out. Ayan po. Ito ay tubig. Ayan. Ito unahin natin mga kabakyard liguan. Ayan. Budlat. Ayan. Ah, ayan.
Sarap, lamig. Okay, alright, alright.
Ano papaya itong saging ay bulo. Ano, parang hindi ko ari matigas yun eh.
Guwapo talaga.
Naparito pa.
Next natin mga kabackyard, yung ating uh, pure <coughs> pure lines. Papuro sa ama. Ayan. Op. Yung ganun. Ay, pagpad talaga kasi. Kasi mo na. Hmm. Toothpick ka pa. Ano, toothpick ka pa ba? Ah. Wash out lahat ng kuto. Point nine na yung ano ko dito. Tuturukan ko rin yan ng point three yung dalawang stub. So yan mga kabackyard, nakapag uh, bigay tayo ng uh, pang-deworm ngayon sa ating mga alagang sisiw mga kabackyard, no? Yung one month old natin saka two months old, sabay na natin dineworm mga kabackyard. So yun lang po mga kabackyard, maraming salamat po muli sa suporta nyo sa ating channel at God bless po sa ating lahat.